Ayan, wala tayong amo for one week. So, medyo makakapahinga ang yaya nyo today. Pero syempre, maglilinis pa rin ako ng mga dapat linisin na hindi ko nalilinis nung nandito sila. Alam nyo guys, maganda sa amo ko, pag aalis sila mag-holiday, hindi nila ako binibigyan ng task. <laughs> Task talaga eh, no? Hindi nila ako, hindi niya ako binibigyan na kailangan, Marie Chris, gawin mo to, gawin mo yan. Alam mo yon. Kasi dun sa dati kong trabaho sa Singapore, pagka nag-holiday sila, oh my God, ang daming nakalista na kailangan ito linisin mo, ganyan. Sasabihin pa sa'yo, ito kuskusin mo kasi hindi natin to nalilinis, ganyan. So, ang daming binibigay na listahan. Kasi ako naman, kahit hindi mo bigyan ng listahan, kapag wala sila, hindi rin naman ako yung sasabihin mo na todo gala, hindi na magtatrabaho sa loob ng bahay kahit di, di nila ako bigyan ng listahan. So, ganyan ako, kahit di nila ako bigyan ng listahan, gagawin ko yung mga dapat kong gawin kahit wala sila. Tapos doon, pag aalis sila, alam nyo guys, iistakan ka ng napakaraming noodles at itlog. Parang hindi ka marunong kumain ng mga karne, ganyan. <laughs> Natatawa na lang ako, imbis na ma-stress ako. Pero dito sa amo ko, bago siya umalis, nung Saturday, tinanong niya ako kung ano yung mga kailangan kong bil- kailangan niyang bilhin or yung mga kakainin ko for the whole week kasi nga mawawala sila ng isang linggo. And then yan, bago sila umalis, sabi niya, lahat daw ng nasa rep, na kung ano yung nasa rep, kainin ko hanggat maaari.